Si Usman ang Alipin. Sa malayong lupain ng Mindanao, may isang marilag na pook kung saan naninirahan ang pamilya ni Usman. Ang mga araw ay nagdaraan ng payapa at ang buhay ay parang isang magandang alon sa karagatan. Si Usman, isang kabataang Muslim, ay lumaki na may magandang pamilya. Sila ay may lupaing kanilang sinasaka at kanilang kinikita mula rito. Ngunit, isang umaga, biglang nagbago ang lahat. Isang malupit na digmaan ang sumiklab sa kanilang komunidad. Ang mga tao ay naging magkakahati at nag-alsa ang mga grupong Muslim at Kristiyano. Sa gitna ng kaguluhan, nawala ang kanilang kalayaan at seguridad. Ang mga pamilya ay nagugutom at natatakot sa mga pangyayaring nagaganap sa paligid.
Si Usman ang Alipin.
Sa isa pang malupit na pangyayari, nawala ang ama ni Usman. Ito'y isang masakit na pagkawala para sa kanilang pamilya at nadama nila ang epekto nito sa kanilang buhay. Nawalan din sila ng kanilang mga ari-arian dahil sa kaguluhan. Ngunit si Usman ay hindi nagpatinag sa mga pagsubok na ito. Bagkus, siya ay nagpasyang magsikap upang matulungan ang kanyang ina at mga kapatid. Sa kabila ng kanyang pagkabata, naging malinaw sa kanya na ang pag-aaral ang susi sa pag-angat ng kanilang kalagayan. Naging alipin si Usman sa mga Kristiyano na nagmamay-ari ng lupaing kanilang sinasaka. Sa unang tingin, tila ang pagiging alipin ay naghulma na sa kanya, ngunit hindi niya ito tinanggap na permanente. Ang puso ni Usman ay puno ng pangarap na makamit ang kalayaan at maiangat ang kanyang pamilya mula sa kahirapan. Tinutukan ni Usman ang kanyang pag-aaral sa kabila ng mga pag-aalipin at diskriminasyon na kanyang nararanasan. Binuhay niya ang pangarap ng kanyang ama na maging isang guro. Sa tulong ng isang mabait na Kristiyanong guro, natutuhan niyang magbasa at sumulat at naging mas matatag pa ang kanyang pananampalataya. Sa paglipas ng mga taon, naging kilala si Usman bilang isang masipag at matalinong mangangalakal. Ipinakita niyang ang pag-aalipin ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy niyang itinaguyod ang kapakanan ng kanyang mga kapatid na alipin. Hindi nagtagal, naging mas matatag ang kanilang samahan at nagsikap silang maging malaya. Nagtulungan sila at sa wakas, nagtagumpay sila sa kanilang layunin.
Nakamit nila ang kalayaang matagal na nilang ipinagdasal. Ang buhay ni Usman ay naglingkod bilang inspirasyon para sa iba. Ipinakita niya ang halaga ng determinasyon, tiwala sa sarili at pagtutulungan sa pag-angat mula sa mga pang-aalipin. Sa huli, ang kwento ni Usman ay hindi lamang isang kwento ng pag-asa at paglaban, kundi isang lihim ng tagumpay sa kabila ng mga matinding pagsubok. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagtahak sa landas tungo sa kalayaan at karangalan.